Sa darating na Pasko, wag na wag kang mangamba kung wala kang mahuhugot na pera sa bulsa. Tandaan mo kapatid, ang pera di pinuproblema. Matutong makontento kung anong nasa pitaka, sapagkat ang diwa ng Pasko ay tunay na pag-ibig, pagbibigayan sa isa't isa ng mga hilig, at pag-alala sa Panginoong nag-iisa na nagbuwis ng buhay, mapatawad ka lang ni Ama.
Oo nga, di kailangan ng mansanas at hamon. Ang mahalaga, lahat tayo'y magmahalan ngayon. Dahil ang diwa ng Pasko, ipagdiriwang ang ligaya, pagsilang ng amang tagapagpayapang pinagpalang. Sinalang-alang kaya magpunyagi at ngumiti, wala mang salapi ay burahin natin ang pighati. Basta tayo'y magsalo-salo, wala mang maraming handa, wala mang engranding handaan, basta tayo'y masaya.
Sana sa Pasko tayo lahat ay maligaya. Kahit walang pera, basta ika'y kasama. At huwag mo nang isipin ang iyong mga problema. Lahat mawawala basta may ngiti at tawa.
Ang Pasko ay para sa lahat, hindi lang sa mayaman, pwede sa mga salat. Kahit na hindi bongga ang inyong mga handa, ang mahalaga ang pamilya ay magkakasama, buo at masaya kahit na kinakapos. Maipagdiriwang lamang ang kaarawan ng Diyos. Mga bata sa lansangan, tayo ay magsasaya. Di hadlang ang kahirapan, tayo ay maghahanda.
That's right, magsaya kapag Disyembre 25 dahil yun ay pag-alala sa dakilang Hesu Kristo. Kahit na wala kang bago o laman sa iyong lamesa at wala kang pambili ng handa sa Noche Buena, wag mong iisipin na ang buhay ay medyo madamot. Tuwing sasapit ang Pasko, wag na wag kang sisimangot at wag kang malulungkot dahil masusolusyonan. Pag-alala lang sa Diyos tuwing kanyang kaarawan.
Sana sa Pasko tayo lahat ay maligaya. Kahit walang pera, basta ika'y kasama. At huwag mo nang isipin ang iyong mga problema. Lahat mawawala basta may ngiti at tawa. Sana sa Pasko tayo lahat ay maligaya. Kahit walang pera, basta ika'y kasama. At huwag mo nang isipin ang iyong mga problema. Lahat mawawala basta may ngiti at tawa.